Nagdangat sa kapin forty-six thousand one hundred thirty-eight ka pamilya ukon one hundred forty thousand twenty-four ka individual ang naapektuhan sa Bagyo Tino sa probinsya sang Iloilo. Ini base sa pinakaulhi nga data sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ukon P D R R M O gikan sa eight hundred twenty-five ka mga kabaranggayan sa kwarenta y uno ka banwa sa bug-os nga probinsya. Sa interview sa Bombo Radyo kay Mia Resano, spokesperson sang P D R R M O, iya ginpahayag nga sa pinakaulihi nga situational report, naglabot naman sa one thousand one hundred ninety-nine ka mga puluyan ang na-damage sa bug-os nga probinsya kung sa diin one thousand one hundred thirty-eight ang partially damaged, samtang fifty-one naman ang totally damaged. Suno sa iya, may pila ka mga lugar nga hindi fully passable, kalapik akon kalakip na ang taytay sa Dingle kag Uyungan Bridge sa Miagao, Iloilo nga one lane o kon one lane pa ang ginakabugusan subong. Samtang sa bahin naman sang agrikultura, nagdangat sa kapin four million pesos ang kabugusan nga balor sang kahalitan nga dala sang Bagyo Tino sa probinsya sang Iloilo. May yara sang one hundred fifty-nine ka mga mangunguma ang naapektuhan kag twenty-five point three eight ka ektarya ang totally damaged kag ninety-seven point eight five ka ektarya ang partially damaged nga may balor nga two point three million pesos. Samtang sa kamaisan naman, may ara sang fifty ka mga mangunguma ang naapektuhan, lima ka ektarya ang totally damaged kag sixty-three point nine five o kon sixty-three point nine five ka ektarya ang partially damaged nga may balor nga masobra one point five million pesos. Sa high value commercial crops, nine ka mga mangunguma o kon nine ka mga mangunguma ang naapektuhan nga may zero point one zero ka ektarya ang totally damaged kag zero point eight five ka ektarya ang partially damaged nga nagabalor sang seventy-four thousand nine hundred fifty pesos. Sa fishery sector, lima ka mangingisda ang naapektuhan nga nagabalor sang two hundred ninety-five thousand pesos kag sa kabugusan twenty o kon two hundred twenty-three thousand ka mangunguma kag mga manugpangisda ang naapektuhan sang Bagyo Tino sa probinsya sang Iloilo.
Naton nga report may ara kita nga affected individuals, no, one hundred forty thousand twenty-four ang aton affected municipalities ara sa forty-one, uh, covering uh, eight hundred twenty-five ka barangays, uh, forty-six thousand one hundred thirty-eight ini siya ka pamilya. Ang ato naman, ma'am, nga damaged houses, uh, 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 yara na sa ano, no, uh, one thousand one hundred ninety-nine ang partially damaged naton, uh, one thousand one hundred forty-eight, kag ang totally damaged uh, fifty-one. Oo. Ma'am, kagina sa aga naka-receive kita sang report, no, from Janiuay. Uh, uh, actually wala pa na-receive namo ng official gid nga report. Uh, ongoing didto ang retrieval operation.